Basics of a Flood Control Project. Hey guys, welcome to Konkretong Kaalaman. Civil Engineering Simplified para sa lahat. Tuwing malakas ang ulan, hindi na bago sa atin ang baha. Pero alam niyo ba kung paano napipigilan o nakokontrol ng mga engineer ang pagbaha? Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang basics of a flood control project. Paano ito pinaplano, dinidesign, at pinapatayo para maprotektahan tayo laban sa dilubyo. Ang unang hakbang sa flood control project ay intindihin muna ang problema. Dito pumapasok ang mga flood studies. Tinitingnan ng mga engineer ang topography, ulan, at daloy ng tubig sa lugar. Gamit ang data, makikita natin kung saan nanggagaling ang tubig, saan ito naiipon, at kung gaano kadalas ang pagbaha. Hindi lang basta proteksyon. Dapat may target. Kailangang malaman kung anong level ng proteksyon ang gusto ng project. Halimbawa, gusto ba natin proteksyon laban sa 25-year flood o 100-year flood? Mas mataas ang protection level, mas malaki at mas mahal ang project. Pero mas ligtas. Pagkatapos ng pag-aaral at planning, dito na pumapasok ang civil engineering design. Kadalasan, pinagsasama ng flood control project ang iba't ibang solusyon.
1, 2, 3, 4.
Drainage systems. Ito ang mga kanal, culvert at storm drain na nagdadala ng tubig palayo sa mga bahay. Levees and dikes. Mga embankment na pumipigil sa tubig ng ilog para hindi ito umapaw. Retention or detention basins. Mga lawang gawa ng tao na pansamantalang nag-iipon ng tubig ulan.
2, 1, 2, 3, 3, 4.
Flood walls and gates. Matitibay na pader o gate na kayang kontrolin ang daloy ng tubig.
1, 2,
Green infrastructure. Pagtatanim ng puno, open parks, at permeable pavements na tumutulong sumipsip ng tubig ulan. Ang flood control project ay hindi nagtatapos sa construction. Tuloy-tuloy ang maintenance. Kailangang malinis ang kanal, gumagana ang pump, at matatag ang embankments. Kapag napabayaan, babalik din ang problema. At syempre, ang flood control ay hindi lang trabaho ng engineer. Kailangan din ang tulong ng komunidad. Huwag magtapon ng basura sa kanal, magplano ng tamang zoning, at makinig sa early warning systems. Sama-sama, kaya nating bawasan ang epekto ng pagbaha. Kaya tandaan, sa likod ng bawat ligtas na bayan, may maayos na plano at konstruksyon. This is Konkretong Kaalaman, kung saan ang bawat aral ay matibay na pundasyon.